Good morning, sir. How are you? Welcome. No, for sure. How are you, Mom?
Karen, my wife.
Para masiguro walang ano.
Mga kasimanwa, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Para sa aton mga kasimanwa diri sa probinsya sang Capiz.
Salubungin ang Pangulo ng ating bansa, His Excellency, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Mister President, before I proceed, I would like to correct my representation to you, because I told you that the last time we met and talked to each other was when we had the BICAM in the Senate. That was the postponement of the Barangay S K election. I, with Secretary Anton, was with you when we were in Davao during the time that Congressman Cardama was, uh, married. But I thought you were the one who would be married in Davao. Mister President, ibig ko pong ipaabot sa inyo na bago pa man kayo dumating, ay nagbubulong-bulungan ang mga recipients ng inyong bigas. Nagsasabi sila na sa tanang buhay nila, ay ngayon sila makakatikim ng bigas, ng bigas na kasing bango ng Presidente ng Pilipinas. Ang kinakatakutan ko, mahal na Pangulo, ay baka maamoy nila ang bigas na iyong ibibigay sa kanila at pagkatapos, dahil ang pagkakaalam ko, ang bigas na ito ay kanilang matatanggap dahil sa red tide. At ang kinatatakot ko, mahal na Pangulo, ay baka magdasal ang mga ito na araw-araw ay may red tide sa Capiz.
At para sa inyong kaalaman, mahal na Pangulo, hindi po ako nagtataka na kung bakit malapit ang mga Capizeño sa inyo. Dahil bago po kayo dumating, ay kumpol-kumpol ang mga ibon na nakapatong dito sa bigas na nakatumpok sa ating likod. Kaya napagsabi ko sa sarili ko na kung ang ibon ay dumarating, pag dumarating ang Pangulo, lalong-lalo na ang mga Capizeño. Ikinagagalak natin at iniyayaman sa ating puso ang kanyang pagdating. Kaya iparinig nyo ang makagibang pamamalakpak sa ating Pangulo.
Ang ating matagal ng kaibigan. Ngayon eh, naninibago ako, tawagin kang Governor. Governor Fred Castro, magkasama po kami sa makasama po kami sa Kongreso. Uh, ako ay pasok labas, siya naman ay tumagal uh, sa Kongreso. Uh, Gov Fred, na-miss ko na yung ano, yung ganyang klaseng salita. Matagal na ko nang hindi narinig yung mga oratory ng inyong governor. Kaya naman sumikat ito sa sumikat siya sa sa House at ngayon sumisikat siya dito sa Capiz dahil nakita naman ninyo kung makapagsalita eh talagang uh, nakaka-inspire. Tayong lahat ay na-inspire sa kanyang talumpati. Uh, ating uh, matagal na kaibigan, anak ng Capiz, nandito rin po si uh, ang dating senador, Mar and Secretary, lahat na yata na, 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 hawakan mo. Uh, Mar Roxas, nandito po. Uh, hindi niyo baka hindi niyo po alam, alam niyo po kami ni kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. At uh, kahit na hindi kami magkapanig kuminsan sa politika, eh matagal kaming nagsama sa New York. At uh, uh, sana naman eh, habang nandito siya, hindi pa na, hindi na niya kinikwento yung mga nangyari sa amin nung nasa New York kami dahil bachelor pa po kami. At marami kaming uh, marami kaming mga adventure na magkasama. Kaya po ay nakakatuwa na matagal ko na po siyang hindi nakausap. At eh, mabuti naman nagkaroon ng pagkakataon. Uh, nag-uusap kami dito pa uh, sa Capiz. Masaya po ako na makitang maraming natutulungan ang ating mga proyekto. Ibig sabihin lamang po nito ay tama ang tinutungo ng ating direksyon para sa pamumuno. Maraming salamat sa inyong lahat at kayo ay uh, maging uh, kasama natin sa pagpapaunlad at pagpapaganda sa buhay ng bawat Pilipino. Ito po ay ang ating uh, ginagawa. Pagpatuloy na makapagbigay ng tulong sa lahat ng ating nalalamang na nangangailangan. Kaya po, wag po kayong, wag po kayong nagdadalawang isip na magsabi kung kayo po ay nasa alanganin, kung kayo po ay nangangailangan, at ang pamahalaan ay gagawin ng lahat upang kayo ay bigyan ng tulong. Maraming salamat po. Mabuhay ang buong lalawigan ng Capiz. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Always our when it comes to with you and me. Ay, nako. Sir, we wish you well. I salute you. Thank you, man. God bless you. Thank you, man.